Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So, mayroon kaming sitaw. Ayan, nahiwa ko na. Binabad ko siya sa tubig para tanggal dumi. Hahaluan lang natin yan ng shrimp. Ayan, may hipon tayo konti. At naka-ready na rin yung ating sibuyas, bawang, kamatis, at ating oyster sauce. Ayan. So, iba na naman yung ating gagamiting oyster sauce dahil pahinga muna si Mama Sita's, char. At dahil nakahanda na yan, umpisahan na natin sa pagluto. So, dito sa ating mahiwagang kawali, ayan, maglagay lang tayo ng cooking oil. Kaunting cooking oil lang. Unahin natin pagluto yung ating shrimp. Ayan, nagtatalsikan na ang mantika. Dali lang kasi maluto itong hipon, kaya unahin natin pagluto. At pinatay ko pala yung apoy dahil lilipad na yung ating kawali eh. Ayan, iha-half cook lang natin yung ating shrimp. Kukunat kasi yung hipon pag na-overcook. So, ayan, tama na yan siya. I-set aside muna natin itong ating shrimp. Ayan, dito sa ating sim na kawali, maglagay lang tayo ulit ng kaunting mantika. Konti lang. Yan yung pinaglulutuan natin ng hipon. Gigisa lang natin yung ating bawang.
Ang ating sibuyas. Then yung ating kamatis. Then next natin yung ating sitaw. Yan, mabilis lang naman lutuin itong ating sitaw. So ito ay pandagdag namin sa aming ulam. Mayroon na kaming paksiw. Nagluto na si C R B ng paksiw. Expert na si C R B magluto ng paksiw. So maglagay lang tayo ng pamintang pino. Ang bango ng ating paminta. Kaunting soy sauce. Yan, tansya-tansya lang yan. At vinegar. At maglagay tayo ng kaunting tubig. Ayan, konti lang. Din ating tatakpan. Para mas mabilis kumulo. Silip-silip sa ating nilutong sitaw. Ayan, malapit na itong maluto. Ayan, so dahil malapit na yung maluto, ilagay na natin yung ating hipon. Ayan. Ayan. Diba?
Then, next na rin natin yung ating oyster sauce. Atin lang yung sisimutin. Yung ating dalawang sachet na oyster sauce. Disclaimer lang po, hindi po ito sponsor ng uh, Sarsaya. Wala. Ito lang kasi ang nandito sa aming tindahan. Kaya, ayan, ito lang ang ating ilalagay. Sarap rin naman siya. At hahalu-haluin. Ayan. So, halo lang tayo. Diba? Simple lang yung ulam namin. Alam nyo guys, maswerte ako sa aking partner at sa, sa aking anak. Dahil hindi sila namimili ng ulam. Kung ano yung inihain dyan sa lamisa, kakain yan sila. Wala kang maririnig na reklamo. At tikman lang natin yung uh, sauce kung kailangan pa ba natin magdagdag ng asin o hindi na ba. Kuha lang tayo ng kutsara. Ayan, tikman natin yung sauce niya. Mmm, yum, yum, yum. Sarap na guys. So, ito ay luto na. So, ilipat lang natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na. At namimiss namin itong sitaw na ito. So, lipat natin guys sa ating lagayan.
So, ayan, ready na yung ating ulam for today. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay kainan na. So, kain tayo. Bye-bye!